Hi! Dito ako sa store. Mamamalengke po ako. Mamamalengke tayo. Kaso lang, ang hinahanap ko hindi ko mahanap. Kaloka. Ayan. Gusto ko ng small potatoes. Ang kasing liit lang. Yan. Maliit lang siya. Ito ang gusto kong i-bake sa oven. Ayoko na ng tinapay kasi marami na sa bahay. Ang alam ko na, bili tayo ng mga vegetables. Kung saan-saan yan nakalagay kasi dito ako sa ibang store. Ayan, yun pala. So, mamili muna ako. Diyan lang muna kayo. Have a great day. Bye-bye.